So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at pupunta nga pala tayo sa concert ni Hev Abi. Kaya yung bago nga pala na ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo ako.
Guys, for today's video, samahan nyo akong pumunta ng Vancouver kasi first time ko lang pumunta ng Vancouver na ako lang mag-isa. Oh my God, sasakay ako sa SkyTrain. Kaya guys, sana hindi ako mawala. Samahan nyo ako, let's go.
At ayun, dali-dali na nga rin pala akong umalis. Kaya yung bago nga pala tayo umalis, syempre outfit check muna tayo. Tignan nyo naman yung outfit check ko, mga pormahan talaga mga gengeng. Summer na summer na talaga dito.
So guys, patay ako sa tatay ko kasi hindi ako nagpaalam na aalis ako, pupunta ako ng Vancouver. Oh my God, kasi kaya pupunta ng Vancouver God kasi manonood ako ng concert ni Hev Abi. Kaya guys, samahan nyo ako, makikita natin si Hev Abi, mga kantahan niya, papanoorin natin.
Ayun, tamang hantay na nga lang pala ako ng bus dito. Kaya ito, dumating na nga rin pala dito yung bus na sasakyan ko. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala ako pumunta sa next na sasakyan na bus ko. Kaso na-miss ko nga pala yung bus ko. At ayun, dumating na nga rin pala yung pangalawang bus. Kaya ito na nga pala yung sasakyan ko. Papunta nga pala sa Vancouver. Medyo two hours nga pala yung biyahe dito. Tingnan nyo naman kung gaano kadami yung tao dito sa bus na to. At buti na lang talaga sumabay nga pala tong panahon na to sa araw ng Hev Abi natin. Kaya ito, tignan nyo, ang ganda nga pala ng panahon. Pagkatapos nga pala natin sumakay sa dalawang oras na papunta dito sa Vancouver, kaya ito, sasakay na nga rin pala ako ng tren para makarating nga pala ako doon sa bahay ng mga kaibigan ko. Marami pa nga pala tayong oras para nga pala gumala. Kaya ito, pagdating ko nga pala doon sa kaibigan ko, kakain nga pala ako doon ng Filipino food kasi nakaramdam na nga rin pala ako ng gutom. At shoutout nga pala dyan sa mga taong pupunta kay Hev Abi. Kaya yung kita-kita tayo dyan mga idol. Tignan nyo naman dito yung bridge na to, malapit na maayos. At ayun, nandito na nga rin pala ako, nakababa na nga rin pala ako. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala ako pumunta dito sa kaibigan ko. Medyo malapit na nga rin pala dito, pero sasakay nga pala tayo uli ng bus.
Tignan mo yung mga bahay dito, ang gaganda eh, no? Pero ang mamahal niyan, mas mas mahal pa sa buhay mo yan. Kung ano
Pasensya na nga pala kayo guys kung ganito nga pala yung boses ko kasi kakagising ko nga lang pala dito. Nakikita nyo ba yung mga bahay na yan? Mas mahal pa sa mga buhay nyo yan. Kung gaano mahal yung buhay nyo, ganun ba kamahal ng bahay na yan. At nandito na nga rin pala kami sa Pinoy Food. Kaya ito, nakaramdam na talaga ako ng gutom dito. Kaya ito, kakain na nga pala ako dito. At ayun, kung ano nga pala yung pinili ko nakaraan, kaya yun na nga rin pala yung bibiliin ko. At shoutout nga pala sa iyo kuya, siya nga pala yung owner dito. Salamat sa inyo, salamat sa mga binibigay nyo free.
Ito yung binalikan ko, ang sarap eh. So good, no?
Ang kasama ko nga pala dito si Kevin, shoutout nga pala si Kevin. Kaya ito nga pala, tignan nyo naman itong dessert na to, napakasarap na ito. Excited na nga rin pala ako tikman. At sa mga naghahanap nga pala kung saan nga pala itong lugar na to, ang lugar nga pala na ito ay dito nga lang pala yan sa New West. At yung mga pagkain nga talaga nila dito, pati yung mga dessert, ang sasarap talaga. Marami ka talaga mapipilian. Dumating na nga rin pala yung order ko dito, kaya ito, dali-dali na nga rin pala ako kumain dito. Nakaramdam na talaga ako ng gutom. At mamaya nga pala, makikita na nga rin pala natin si Hev Abi. Excited na nga rin pala ako makita yung mga city girl. At dali-dali talaga ako nagpakabusog dito para pag uwi ko nga pala, hindi na nga pala ako kumain. Kaya ito, nakaredy na nga rin pala ako dito pagkatapos ko kumain.
Guys, so pupunta na kami kay Hev Abi, yo.
Say hi gang, yo. Ito mga purman. Outfit check ba? Outfit check.
At syempre bago nga pala tayo umalis, kaya ito syempre outfit check muna tayo. Tignan nyo naman yung mga pormahan ko dito. Ganito talaga yung mga pormahan pag pupunta ka ng mga concert. At shoutout nga pala sa'yo dito Luis, yung mga pormahan niya talaga yung mga ibang iba. At marami nga pala kami pupunta dito. At shoutout nga pala sa'yo Torres. Tignan nyo naman yung mga pormahan natin dito, mga panggenggeng talaga. Shoutout nga pala sa'yo. At ayun, dali-dali na nga rin pala kami sumakay ng bus dito. Lagi kami sumasakay ng bus kasi ayun nga lang pala yung mga sakayan.
Bago kami um, pumunta sa Hev Abi, susunduin mo muna namin yung maghahatid sa amin kasi may driver kami. Shoutout sa'yo, Just! Lumabas ka na, ang tagal mo yo!
At ayun, dumating na nga rin pala sila dito. Shoutout nga pala sa'yo C J pati kay Jess. Sila nga pala yung mga kasama natin pumunta sa concert kay Hev Abi. At gabi nga pala yung pagpunta namin doon kay Hev Abi. Gabi nga pala yung start nyo. Kaya ito, nandito na nga rin pala kami.
So guys, we here. Kaya guys, samahan nyo kami. Makikita na natin si Hev Abi. Shoutout sa'yo, Hev Abi, yo!
At kami na nga lang yata yung nauli. Kaya ito yung pagkapasok nga pala namin dito, napakaraming tao dito. Kaya ito yung pagkapasok nga pala namin dito, biglang lumabas nga pala dito si Hev Abi. Shoutout nga pala sa inyo sa mga tropa niya. Ito nga pala yung gabi na hindi ko makakalimutan kasi first time ko nga lang pala pumunta sa mga gantong concert. Kaya ito, tignan nyo naman dito, napakaraming tao. Wala talaga ako masabi, ang dami talagang tao at sobrang saya. At ang dami nga talaga dito nakakilala sa atin. Shoutout nga pala sa mga nagpa-picture dyan. Shoutout sa inyong lahat. At syempre light skin tayo dito. Tignan nyo naman yung mukha ko dito. Napaka light skin yan. Tignan nyo naman. Hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!